Morning, Joel. Morning, Susan. Morning sa ating mga guests dyan, kay LTO Chief Torres at kay Manong Bert. Ito, ikot ka tayo kanina, nakita natin na marami pa rin mga motorista ang walang plaka. Bagamat meron sila conduction sticker. Hindi lang mga sasakyan o mga kotse ang nakikita natin ng mga walang plaka.
Oh.
Meron tayong grupo rito ng mga tricycle driver na sinasabi nila na late dumating at wala pa. Ikaw, Manong, late ba dumating yung plaka mo?
Hindi, may plaka na ako, siya wala eh.
Eh, gaano katagal?
Ay, madali ito sa akin kaya kasi nung kumpa to, 2000, matagal na kasi itong aking plaka eh.
Pero matagal dumating nung...
Ay, sa kanila matagal.
Oo. Sa'yo madali lang. Gaano katulin?
Ay, mabilis lang itong sa amin.
Mabilis lang. <laughs> Gaano katagal sa'yo? Ngayon, wala ka pa plaka.
Wala pa, mag-aanim na buwan na.
Ano, tricycle ba ito?
Ito.
O, ilang buwan na?
Mag-aanim.
Bakit daw? Anong dahilan?
Eh, sabi nila, wala pa daw release ng plaka sa LTO.
Eh, pinalo up mo naman. Baka naman di ka nagpa-follow up.
Oo. Hindi, palagi buwan-buwan, pinapakalo up namin.
Ano nagiging karaniwang problema katulad mo na walang plaka yung mga tricycle?
Eh, minsan yung sita, ganyan, nasisita ka na wala kang plaka, ganyan. Bagay, meron na kami naibibigay na papel, pinapakita ang papel.
Oh, nahuli ka naman minsan, na ano ka na, na wala pa.
Sa ngayon, wala pa kasi, wala pa.
Anong dinadahilan mo sa pulis?
Eh, sabi ko, wala pang release ang LTO ng plaka.
Wala pang release ng LTO. Yun lang.
Yun lang.
Yun kasi sinabi sa'yo ng LTO.
Wala namang sinasabi kung bakit. Basta sabi, balikan nyo lang niya siya. Balik na.
Nga ganun. Ayan, nga, kanina naman may na-interview kami mga motorista. Papakita namin sa inyo kung handa na yung ating video. Wala kang napansin ko, wala pa plaka. Nabigay na ba yung plaka? Wala pa.
Wala pa, sir.
Bakit? Nasa daw?
Wala pang bakante daw, sir, yung restaurant lang dito.
Ah, ganun.
Oh.
Kailan daw? Ilang buwan na ba?
Tatlo na, sir.
3 buwan.
Ah.
Ah, sige. Itong problema nitong sa mga plaka, karaniwan, ako nag-research ako kahapon sa internet, nakita ko rin na Manong Bert at LTO Chief Torres, na nakakabili ka nitong mga sinasabi na commemorative plates, no? 1,500 data to 2,000. Yung tanong ng nakararami dito, ginagamit din sa katiwalan at pang-iwas sa color coding. Isa na rin sa tanong ng ating masa Pilipino at mga motorista, kung ito ba ay legal din at ito ba ay <laughs> pwedeng sa ayon sa batas. Balik sa inyo dyan.
Okay. Yan, salamat, Michael.